Kahapon, bago kami namalengke, dumaan kami sa Sunken Garden.
Napag
Usapan nga namin ni Geraldine na dadalhin namin yung dalawang bata dito para nga rin magpa-araw. Alas siyete trenta nga ng umaga, umalis kami, papunta na nga kami dito sa may Sunken Garden. Sabay-sabay nga kami nawala ng lagnat nitong mga bata, pero yung ubo nga nandun pa rin. Si Talia, hindi sana siya mahirap painumin ng gamot. Pero yung oregano kapag pinapainom talaga siya, ayaw rin niya ng lasa para rin si Tantan. Meron silang gamot na naka-stock lang din, yun nga lang kapag pinapainom ni Geraldine. Lalong dumidikit yung ubo kaya itinigil niya na lang din ipainom.
Lalong
Pinapausukan na nga lang nga niya at tinatry nga niyang ipainom yung oregano. Mas maganda pa rin talaga yung organic na medication.
mas
Nakarating na nga kami dito sa may Sunken Garden.
nakarating bumaba
Bumaba nga kami dito sa baba kasi gusto naming maglakad-lakad. Ngayon ko nga lang napansin na yung tsinelas ko na panloob yung nagamit ko dito sa labas. Nalimutan ko palang magpalit. Pagbaba nga namin dito, ang laki na ng pagkakaiba nitong Sunken Garden, hindi katulad dun dati. Yung damo kasi nito napakapino niya, parang Bermuda grass lang din.
yung hindi
Hindi na nga siya tinitrim katulad nung dati. Lakad-lakad nga kami dun sa may unahan, nakita namin yung mga estudyante ng Bucor. Yung mga estudyante na yan, yan yung mga magpupulis.
yung
Dito rin kasi nagtitraining yung mga nag-aaral sa P L ng mga criminology.
dito moon
Pagkatapos nga ng kalahating oras, umakyat na kami dito sa taas kasi nagyayaya na rin si Talia.
may kumakagat
Kumakagat nga daw na lamok sa kanya. Tawa nga kami ni Geraldine kasi hindi naman talaga lamok yung kumakagat sa kanya, kundi tinitubuan talaga siya ng bungang araw.
dahil
Dahil nga ilang araw ding may sakit kaya hindi rin siya nakakapaligo.
do
Dumaan nga muna kami dito sa may playground bago kami dumiretso dun sa may e-bike namin. Naglaro nga muna kami ni Tantan dito sa may siso. Nung makita nga kami ni Talia, lumapit nga siya kay Tantan kasi gusto nga rin daw niya sumakay.
lumang
Luma na nga tong playground na to. Ginawa na rin kasing private to kaya wala na rin masyadong pumupunta nga dito sa may Sunken.
ginawa
Hindi katulad talaga noon na talagang pasyalan to.
hindi
Alas nuwebe nga namin naisipan ni Geraldine umuwi.
to
Nagbaon nga siya ng pandesal. Para nga pag nagutom tong dalawa, meron silang kakainin.
para
Habang nakaupo nga ako sa e-bike, natatawa ko kasi yung tan line ko.
habang
Nung suot ko yung butas-butas ko na pantalon,
nung pauwi na ako dito sa Maynila galing ng Bicol,
sobrang araw kasi sa may bus kaya hanggang ngayon nandun pa rin talaga, hindi pa rin natatanggal yung tan line. Wala lang, nabanggit ko lang.
wala
Pagkapasok nga namin sa may gate ng Katarungan, huminto muna kami kasi kumain kami ni Geraldine ito.
to
Kilala din nila Geraldine yung nagtitinda dito kasi nakakasabay nila to mamamalengke sa Biñan.
kumain
Kumain nga muna kami bago kami uuwi ng bahay. Busog nga kami ni Geraldine dito kasi iba't ibang klase yung kinain namin.
nabay
Habang kumakain nga kami, nakita namin yung classmate ni Gerald.
habang
Tapat na rin kasi ito ng Muntinlupa High School at dito rin nag-aaral si Gerald.
tapat
Kaya ang ginawa namin, dumiretso kami dito sa school ni Gerald para bisitahin nga siya. Buti na lang kamo at hindi naman kami masyadong nahirapan makapasok.
sok
Binilinan nga lang namin yung kaibigan ni Gerald na sabihin na nandito nga kami sa labas nag-aantay sa kanya. Habang nag-aantay nga kami dito sa may campus ng Muntinlupa National High School, nakita si Talia ng taho kaya humingi siya kay mama niya ng pera para makabili.
nakakita pumunta
Punta nga siya dun mag-isa at bumili talaga siya. Patingin-tingin nga lang din siya sa amin. Chinecheck niya siguro kung tama yung ginagawa niya. Maya-maya nga lumabas na rin si Gerald kasi break time na rin nila. Tinanong nga niya kami kung bakit kami nandito.
to
Sinabi nga namin na gusto namin siyang makita. Bihira lang din kasi siya pumunta ng bahay kahit na anlapit na dito sa school nila yung bahay namin.
Ano, tapayan ka?
Wala na. Suka.
Ito?
Ay, tinapay yan.
Pogi ni Gerald sa school ah.
Pahinga ka?
Kuha ka.
Ano gagawin niyo dito?
Wala, kasi nagpa-araw kami.
Recess eh, no? Talaga very elementary po mga.
Hindi rin naman din siya nagtagal, nagpaalam na rin siya para bumalik ng room niya. Pagkatapos nga nito, uuwi na rin kami ni Geraldine ng bahay. Kinahapunan nga sa bahay, niluto niya ni Geraldine yung kanto na binili namin dun sa palengke kahapon. Sabi nga ni Geraldine, ilang araw na nga rin nga daw siya nagkikrave nito. Nilagyan din nga niya ng konting sotanghon para mas masarap. Ito na nga yung minerienda namin at nasolve lahat kami. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!